Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. It's me, Nyzia Epong. Kung bago ka pa lang, subscribe and the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So for today's video ay ano ba ang kailangan na apps sa pag-uumpisa ng YouTube channel. Pero bago yon, intro muna tayo. So, ano nga ba ang kailangan nating app sa pagsisimula ng ating YouTube channel? Siyempre, kailangan natin ng mga apps and kailangan din natin medyo ng storage ang ating cellphone. So, medyo marami kang i-delete kung maliit lang storage mo, pero kung malaki, syempre mas maganda kung mas malaki, di ba? Kasi mas malaki, mas maraming apps at mas maraming at et cetera. So, simulan na natin ang kailangan nating apps na kailangan natin sa ating YouTube channel. So, first, ang YouTube Studio. So, sa YouTube Studio, marami ka. Makikita mo yung mga videos mo dyan. Yung sa thumbnail, dyan mo mae-edit yung thumbnail mo. So, kailangan mo din, dyan mo din makikita yung mga comments ng mga viewers mo na pwede mong i-heart or i-like. Dyan mo din marereply yan. So, makikita mo rin dyan yung analytics and etc. Explore the app. So, next is, kailangan mo ng background eraser. So, sa thumbnail mo, kung ayaw mo ng background na picture ka lang, pwede mong i-erase yung background mo. And yung katawan mo lang ang ititira mo. Yung ganyan, ganyan. Yan ang ititira mo. Or anything else, gusto mong i-delete yung background ng mano-mano. Next is ang Pixel Lab. So, kailangan natin ng Pixel Lab for exactly makuha natin yung exact na kailangan for the thumbnail para hindi tayo sumobra sa espasyo. Kasi, nung first akong gumagawa, talagang napuputol siya kasi hindi siya swaktong-swakto dun sa thumbnail. So, yun. So, next is ang PicsArt. So, ang PicsArt for the stickers na kunin natin. So, marami dito mga stickers na i-research natin, syempre, para maganda naman, di ba? Next is editor. So, dito sa mga editor, kailangan natin ng pwedeng KineMaster, pwedeng Power Director, CapCut, and etc. Marami pang editor. Yun lang ang kailangan natin sa paninimula sa ating YouTube channel. Siyempre, kailangan mo rin maging creative and Explore the app para malaman mo kung paano sila gamitin at paano sila i-use. So, yun. Explore nyo na lang po yung mga app na aking nabanggit. And, yun na yun guys. So, kung meron pa kayong nalalaman na app na hindi ko nabanggit, just comment below para malaman ko naman and may try ko yung app na recommended ninyo. Yan. Guys, this is the end of video. Kung nagustuhan mo, don't forget to subscribe on the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye guys! See you to my next vlog. Thank you!